Yakapin niya.
Good morning sa inyo lahat. Makiramay sa aking kapatid na si Ponciano Dador. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo, sa lahat ng aking mga kamag-anak, mga kaibigan, at mga kapatid. Sa Lucena po, sa Asa, lahat sila. Marami pong salamat sa inyo. Ito pong aking kapatid na ito ay iniwan po kami. Hindi man lamang siya nakapagpaalam sa amin. Lahat kami po magkakapatid ay pinalikuran niya. Bago po siya pumanaw, lahat po kami ay inisa-isa niya. Lahat ng kapatid pinuntahan niya, lalo po sa akin. Kaya, Jim, mahal na mahal ka namin, mamimiss ka namin, Jim. Lalo-lalo na ako. Wala na akong makakasama at wala na akong matatawagan, Jim. Kaya salamat po sa inyo lahat. Salamat po. Thank you. Kay Ate Maggie, salamat sa inyo. Salamat. Thank you.
Sila po yung mga nakidalamhati sa aming minamahal na tiyahin.
So, ilalabas na po namin sa simbahan ang labi ng aming minamahal na tiyahin, Ponciana Dueñas Dador. At dadalhin po namin ito kasi dito po sa bayan ng Lobo, ang libingan dito ay katulad sa panahon ni Jesus Christ na sa bundok dinadala ang mga namamatay.
Mali ang iyong ano, dapat kinalbit mo din.
Hindi nga, para makita ako yung una. Yes, dadalhin na namin sa panahon kasi ni Jesus Christ sa Gethsemane, bundok dinala ang kanyang bangkay. Ngunit sa panahong ito at ang bayan ng Lobo, ang libingan kasi nito ay sa ibabaw ng bundok. At ito ay ibibidyo ko at mahina kasi ang signal kung gagamit ako ng live broadcast. Kaya putol-putol ang gagawin kong pag-video hanggang sa makaabot kami ng bundok na libingan ng mga patay. So sa bundok ito dadalhin. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.